Ayan. So magandang hapon sa inyong lahat mga kulitos. Nandito kami sa bahay.
Yeah, boy.
Kararating lang ng kanina. Tawa na. Ayan. So, uh, shout out kay... Shout out tayo mga kulitos ha. Uh, shout out kay uh, Madam Ejin Calyao at si uh, Galang Bubuyog. Yan. Shout out sa iyo, boss. At si sa, sa Japan, yan. Sa mga uh, shout out sa mga subscriber natin dyan sa Japan at sa sa Canada, ma'am. Uh, Blue Diamond, ma'am. Good evening, uh, magandang hapon pala, mga ma'am. At si dyan sa lahat kayo dyan sa may Taiwan. Yan, shout out sa inyo lahat mga kulitos. At Luzon, Visayas, Mindanao, shout out. At uh, sino pa yon? Sino pa yon yung ano, sinasabi mo kanina?
Ken. Ken.
Shout out sa iyo, Kelly at si Charis, yan. Shout out. Yan. Uh, salamat sa inyong suporta. Uh, at sana ay mai-share nyo pa sa iba para uh, mai-share ni YouTube sa uh, mga iba, sa ating mga kababayan. Yan. So, shout out sa inyo. Ingat-ingat po sa ating pong uh, mga lakad o nilalakad o pinapasyalan. Shout out. La, uh, ingat-ingat lamang po mga kulitos. At yan. Sa Kabisayahan, shout out sa inyong lahat. At dyan sa uh, La Union, yan, Pangasinan, sa Nueva Vizcaya pala, shout out sa inyong lahat. Ayan, so dyan sa Abra, shout out kay uh, Kasipag Brother. At uh, dyan sa Candon, yan, shout out sa inyong lahat. At lahat ng madadaanan yung aking video ito ay uh, shout out sa inyo. At ingat-ingat lamang po sa ating po mga bawat uh, gagawin. So, so yan. Uh, maraming maraming salamat talaga sa mga shout, uh, silent viewers natin. Uh, shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong mga suporta sa Kakulitos Trail Vlog. Ayan. So, uh, matago-tago tako amin mga Kakulitos.
A few moments later.
Ayan mga boss, bababa na tayo ng Lubas. At uh, sana'y walang ano, traffic dyan sa baba. Dahil pababa tayo, may hinahabol tayong ihatid ulit sa ating pagbibiyahe na mga items mga kulitos. At uh, sana naman ay wala tayong makasalubong ng mga sasakyan para mabilis ba. Kasi pag walang sasakyan na kasalubong na magta-traffic, katulad niya no, ng mga jeep na ito, ay talagang mag-ano yan. Yan. Kulit yung sasakyan yung anak ko sa likod. Ayan. Oh. Oh, korba, korba, tapos pababa pa oh. Maganda yan mga kulitos. Malinis na rin yung sasak- uh, kalsada. Ayan oh. Sige. Samahan mo, sama, samahan nyo kami mga kulitos. Ah, pasensya na kayo, nabubulol ako. Ayan oh. Uh, ganda ng sikat ng araw, maya-maya uulan ito. Iwan ko lang. Daw. Maliwalas ang panahon. Ayan. Sige mga kulitos, samahan nyo kami hanggang dulo ng ating uh, paglalakbay na to sa daanan na ito. Ayan. Kita-kita, kita-kita tayo sa baba. Okay, let's go. Okay, alright. Andito na tayo sa may Pines Park mga kulitos. Ayan. Patag na na to. At uh, dadaan tayo sa may diversion ng Balili ulit mga kulitos. Uh, lagi natin uh, dinadaanan pero hindi natin kinokontent yung iba. At uh, ito ay lagi ko dinadaanan araw-araw yan mga kulitos habang naghahatid tayo ng uh, estudyante ba. Ayan, ito sa kanan. Ayan. Okay, alright. Ayan, sige. Uh, kita-kita tayo sa kabila mga kulitos. Let's go! Ayan mga kulitos, andito na tayo sa may diversion ng Balili. O ayan o, as you can see mga kulitos, ang ganda o. Oy, patapos na mga kulitos, ilang uh, kaskas na lang. Ilang araw lang lumipas nito, eh ayos na. Tapos na tapos na talaga. Finale na talaga. At uh, andun sa dulo, mayroon pa sa dulo kasi ang hindi pa nasimento. Ewan ko lang kung anong gagawin dyan sa may dulo. Ayan o, sa gilid pa. Mayroon pang hindi pa nasimento yan sa gilid. Kabilaan. Pag ano eh, siguro lalagyan pa ng ilaw kasi yan. Magkabilaan yan na il- may ilaw na solar ba, yung mga kulitos. Yan. So sige. Samahan nyo kami mga kulitos hanggang uh, sa dulo ng video ito mga kulitos sa aming pong, pong paglalakbay.
Ayan, sana ay uh, huwag kayo magsawa na sumunod sa amin, mga manood sa aming mga videos, mga upload mga kulitos. Upang sa ganun eh, may sama ko, may sama namin kayo mga kulitos sa aming pong paglalakbay. So okay, alright. Samahan nyo kami. Let's go! Ito yung sinasabi ko na dulo ng simentong ito. Ayan o. Masikip ito mga kulitos. Kung uh, fourteen feet yung sasakyan mo, malabong makaikot ka dyan. Kailangan talagang gawa, pag, gawa nila ng remedyo yan kung paano maiayos. Kasi kung ten feet ka at maganda ang manubila mo, malambot, okay lang. Pero pag uh, hindi malambot, wala. Hindi yan obra mga kulitos. Lalo pag bago ka dyan, hindi mo sanay yung ano, wala. Hindi ka pwede dyan mga kulitos. So yan, sige. Uh, samahan nyo kami sa aming pagbabaybay. At uh, papunta na kami ng uh, munisipyo. Ayan, dadaan, dadaan kami doon. Okay, alright. So, ayan o. Oh. Pasensya na kayo ah, medyo matraffic-traffic mga kulitos. Uh, kahit iskinita dito eh talagang uh, maraming sasakyan. Uh, mainit pati ngayon, hapon na ito.
Atin man eh. Paglakad tayo ko diretso ang gana dyan balan.
Uh, ano, kailangan naka-aircon ka.
Lakad ka na lang dito.
Ang init, eh paano na lang sa baba? Di mas mainit na to.
Gawa ka ng park.
Ayan o, yan ang munisipyo mga kulitos.
Diyan, diretso yan.
Ayan, sige.
Diretso ka.
Let's go.
Atid na natin.
Let's go, let's go mga kulitos.
Sinabi ko lang.
Ayan. Pasok na tayo ng highway.
May kapal.
Okay, alright.
Kahit maldita ka.
Okay.
Dapat kayo sa
Ayan o. Okay. Ah, ito na tayo. Ah, sakripisyo, sakripisyo ng mga naga o convoy ng mga ano. Ayan o. Ah, patatas. Oh. Ayan po, oh, nakasuon ng ano, repolyo. Ah, ito pa.
Hello po.
Ayan mga kulitos, tingnan nyo ito. Oh. Ah, ganyan ang sakripisyo ng uh, buhay namin dito sa Baguio, Trinidad. Hindi lahat ay uh, mayaman. Uh, may nakabuhat ng uh, repolyo, may nagkukumboy ng, uh, ng mga patatas, mga vegetable, mga ganun dito mga kulitos. Parang din sa Baguio kung sino mga nakakita doon ng nagkukumboy ba. Ayan, ng mga vegetable. So, ganyan dito mga kulitos. At uh, yan ang uh, ating pong uh, uh, video sa hapong ito, sa araw na ito mga kulitos. At uh, sana'y masamahan nyo kami lagi sa aming pong uh, paglalakbay. Ayan. Okay. Ayan o, oh, yung patatas oh. Ayan. Okay. Ayan oh. Wow. Okay, sige mga kulitos. Let's go.
Okay, sir, let's go.
So, let's go. Let's go, let's go. Punta tayo sa may Buyagan. Ayan. At uh, nandito kami sa may um, New Market. New Market yan sa may kaliwa. Ayan, at sa mga parking lot itong sa kanan namin. Okay, let's go mga kulitos. Let's go. So yan mga kulitos, andito kami sa sentro ng K M five. Ayan oh, parking yan sa may kanan. Yan, parking lot yan. Kung sino may gustong magparking, ay pwede yan. Hindi po ako nagpo-promote, kundi sinasabi ko lang po sa inyo kung wala kayong pagparkingan. Pero magbayad po kayo, depende yan sa oras nyo kung magtatagal kayo yan mga kulitos. So, okay, alright. Ayan, andito ta dito tayo sa may kanan. Ayan. Okay, pasok tayo dyan. Yan, okay. Let's go. Nag-diskarga yung ano, jeep. At uh, dito tayo kakanan mga kakulitos. Okay, alright. Yan. At naita, naita, naihatid na natin din yung naihatid din natin yung ano, uh, parcel, yung uh, mga ano, di-deliver natin. So, yan. At uh, papunta na tayo ng Buyagan. So, okay, alright. At uh, para hindi humaba yung video natin mga kulitos, ay dito na natin po tatapusin ang ating pong uh, mga videos. Ayan. At uh, kung sino pong uh, uh, sumusubaybay po sa amin ay maraming maraming po salamat sa inyo mga kulitos at uh, sa walang sawang pagsubaybay. At uh, kung sino po yung uh, nanood po dito sa video namin hanggang nagtapos ay uh, uh, maraming maraming salamat sa inyo. At uh, kung bago ka pa lamang po ay uh, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like and share mga kulitos, at uh, upang sa ganun ay uh, ma-share din YouTube o at si Facebook sa mga ating pong mga kababayan. So yun lamang po mga kulitos, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga videos. Bye bye, bye bye and God bless sa inyong lahat.